Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Isang mapagpalang gabi po sa lahat ng mga nakikinig sa atin sa YouTube, sa Facebook, sa Signal 101. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. At syempre, Kumare de Campanilla. Pag may Kumare de Campanilla, may Abogado de Campanilla. Walang iba kundi ang ating Abogado de Campanilla, Attorney Danicon. Magandang magandang gabi.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating palatuntunan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Pwede kitang matanong?
Pwede.
Bakit Danicon? Sino nagsabi sa yung Danicon?
Kasi sa law school o sa trabaho, maraming Danny ang pangalan.
Ah, okay.
So para ma-distinguish ka, okay, from the other lawyers na Danny rin ang pangalan, eh, inilalagay nila yung first syllable ng iyong surname.
Distinguish. Oo. Danny, oo.
So, Danicon.
Ah, okay. Ba't hindi Romeo ang pinangalan sa'yo?
Bakit Romeo? Ay, hindi kasi wala namang kinalaman yun dun sa pangalan ko.
Hindi, ibig sabihin, ba't hindi sinabi ng nanay mo na Romeo, bakit Danny?
Yun din ang tinanong ko yung nanay ko eh. Sabi ko na, eh, bakit naman bibigyan mo na rin lang ako ng pangalan?
<laughs>
Danilo pa.
Oo nga, ang daming Danilo.
Eh kasi anya may artista noon na Danilo pangalan eh. Eh, gwapo eh.
Oh, wala na akong masabi.
Eh, mukhang lalaki kang gwapo eh.
Yun na yun.
<laughs> Sabi ng nanay ko.
Ay, <laughs> nanay mo nga, ano?
<laughs> Eh, nanay ko talaga.
Nanay na nanay.
Oo, nanay talaga yun.
O, di ba? Speaking of pangalan kasi, di ba, Attorney Danicon, maraming mga issue.
Mm. Eh, ikaw, ano ba ang pangalan mo?
Ay, mahirap.
Maria
O, tingnan mo, hindi mo alam.
Maria Cecilia.
Hindi.
Eh, ano?
Mare and Cielo.
Mare, Mare.
Marichelle. Mare and Cielo. O, sige.
Kasi ang siyelo, ang ibig sabihin ng siyelo ay langit.
Ang galing. Direk, alam mo yan. Yes. Ay, naku, <laughs> syempre.
Eh, ang mare ay dagat.
O, edi, nung pinanganak ako, nagkalabo-labo. <laughs> Yung langit at yung dagat. Ayan. O, di masaya ka na.
Yon. Parang dagat sa langit. Yun ang ibig sabihin nun eh.
Yan. Akala ko sasabihin mo, anghel sa langit.
Mare and cielo.
Yan. But that's really Maricielo.
Eh di ang dapat anghel. Anghel and cielo.
Yan, and yelo. Yan. O, di Spanish na Spanish, di ba? Kasi kami ay Kapampangan, yung aking mga lola, Kapampangan Spanish.
Espanyol. So dalawa yung pangalan mo.
Valenzuela.
Isang Mare tapos en cielo.
Hindi, it's Marichelle.
Marichelle lang.
Marichelle lang. So isang buo, pero pag pinutol mo siya, yun palang ibig sabihin, sabi sa akin ng tiyahin ko.
Ah. Mare and Cielo.
Ayan. O, sige, Tiel. Okay, di ba?
Okey.
O, sige, eto na po. Marami kasing may mga pangalan na nagkakaroon din ng problema. Kaya yun na naitanong ko sa'yo, di ba?
Mhm, mm.
At dahil minsan may mga hindi nagugustuhan yung sarili nilang pangalan, minsan nga nagbabago, di ba? Pwede yun. Di ba? O, anyway.
Ay pero yun ay pagbabago, magiging alias na lang nila yon. Sapagkat ang opisyal na pangalan nila ay kung ano ang nakasulat sa birth certificate nila.
Except kung talagang medyo hindi kagandahan ang apelyido or ang pangalan.
Ay 'pag magpapalit ka, kaya nga kung halimbawa ang ibinigay na pangalan sa iyo Orinola, siguro naman magpapa-change of first name ka. <laughs>
Ay, buti na lang hindi ganun ang pangalan ko, no? Oh, ang ganda ng pangalan ko.
Oo, 'di ba? O kaya ang apelyido mo'y Bagong Gahasa.
Sige. O, ano na naman?
Ah, 'di ba?
<laughs>
Eh, 'di ba ka dapat magpapalit ka rin ng surname?
Buti na lang hindi rin ganyan ang apelyido ko, di ba? O, eto na.
<chuckles>
Eto na po. Kaya nga ako, ingat na ingat ako eh, sa aking dating mapapangasawa.
Hmm. Hmm.
Kasi ang ako eh.
Ang.
Oo, dati ang ako eh.
Ang pangalan ng iyong unang ng anong asawa mo?
Surname ko. Hindi. Yung aking nanay, tatay ko.
Ng nanay, tatay mo?
Yun ang apelyido ko, Ang.
Ang tatay mo Ang.
Oh.
Ah.
Pero masalimuot yun kasi iba talaga apelyido ko. But Ang ako. Yan. O, Ang.
Ang.
O, ayoko ng hit ang pangalan. Ayoko ng liwanag.
<chuckles> Ah.
O kaya Pau. O, ang sakit sa tenga. Kaya kahit kagano siya kagwapo, pag hit ang apelyido niya, never mind.
<laughs> 'Di ba, Marichelle Anghit.
<laughs> Ang pangit, di ba? O, sige.
<laughs>
<laughs> Thank you, ha. Salamat, ha. Tuwa talaga ako kay Atty. Danicon, no? Eto na mga numbers na pwede nilang tawagan, attorney. Ano yon?
Ah, kapagka Globe ang telepono niyo, text o tawag kayo sa 0954-310-0331.
Mm-hmm.
At kapag Smart naman, ang tatawagan ninyo o na magte-text kayo sa 0961-770-8807.
Ayan. So, alam nyo na, ha. So, eto na tayo.
Ah, sige.
Talon na tayo sa unang tanong. Si Mira, 30 years old ng Caloocan City. Ano po ba ang pwede kong ikaso sa nobyo kong hindi na sumipot sa araw ng aming kasal? Eh, dapat Valentine's pala natin diniscuss to.
Oo nga, no.
Valentine's eh.
Hindi sumipot, ha?
Oh.
Hindi, pero nagpaimbestiga na po ba kayo kung bakit hindi sumipot?
Grabe. Run away. Mm. Eh, baka nakidnap.
Natatandaan mo ba yung ano, natandaan mo ba yung pelikula An Affair to Remember?
Oh. Na? Ay, luma na. Hindi ko alam yan.
Di ba? Naku. <laughs>
<laughs> Bakit naman makala ko ka?
Oo, si Kwan yan eh. Hindi, pero ni-remake yan.
Ah, okay.
Pero yung
Julia Roberts ako yan. Ano ba?
unang-unang pelikula niyan, si Cary Grant yata yan eh.
Ayan, tinan mo, di ko rin kilala yun.
Oo. At saka, sino yung babae doon? Tanungin natin si Direk. <laughs>
Direk Mebet? <laughs> Ayan, o, tingnan mo. Siya alam niya.
Okay, hindi siya nakasipot doon sa kanilang usapan dahil siya'y naaksidente.
Dahil, oh, yeah, posible.
Okay. So titingnan muna natin kung ano po ba ang dahilan kung bakit hindi siya nakasipot.
Posible.
Siya po ba'y nawawala? O, ngayon, ipagpalagay natin na talagang nagbago ng isip.
Mm. Run away talaga.
Ang nobyo, nagbago ng isip ang nobyo at hindi sumipot.
Oo, run away nga. Oo. Runaway groom siya, hindi runaway bride.
Hindi siya, hindi, yung runaway ay dumating tapos umalis.
Ito talaga hindi sumipot.
Ito talagang hindi sumipot.
Oh. <laughs> Oh, sige.
Kaya di mo masasabing runaway. O, ngayon,
Oh. Eh, may gastos na yan. Ang dami, ah.
kasi po alam niyo, ang pagpapakasal po ay hindi dapat pilitan. Talagang pwede pong magbago ng isip ang magpapakasal hanggang sa kahuli-hulihang sandali.
Hanggang last minute. Hanggat hindi nagsasabi ng, I do.
Ayan.
Yan.
Opo. Eh, kung nagbago po ang isip niya sapagkat yun ang itinutulak ng puso niya, aba, eh, hindi po natin siya maaaring kasuhan.
Mm. O, ayan na yung kapartner daw ni Deborah Kerr.
Si Debra Kerr.
Deborah Kerr.
Hindi, ang pronounce yata dyan eh, Debra.
Deborah. O, Deborah.
<laughs> Ngayon, eh, pero, subalit, datapwat, may kulang.
Mm. O, ano pa?
Ngunit, yon.
Ngunit. Okay.
Kung ito pong inyong nobyo, itong nobyo nyo, ay pwede namang nagsabi sa inyo na nagbago ang isip niya bago kayo napagastos at bago kayo nailagay sa napakalaking kahihiyan,
Dapat na maging asawa, oh. Mm. Kahihiyan, oo. Totoo yan.
magkakaroon na po siya ng abuse of right.
Sumobra naman. Ano ba naman? Sukdulan naman talaga. Naka, Diyos me. Eh, talaga naman susukdulin mo talagang, oh, galit.
Sapagkat dapat niyang naisip na sa kanyang hindi pagsipot ay masasaktan kayo.
At buong pamilya.
Malalagay kayo sa kahihiyan at napagastos pa kayo.
Oo. Correct. Oo. Okay, ngayon, let's go to the conclusion. Criminal offense, walay.
Ay wala.
Wala.
Pero baka po may sibil, sapagkat nga kung kayo ay napagastos, kung kayo ay nalagay sa malaking kahihiyan, at pwede namang naiwasan kung sinabi lang nila sa inyo ng mas maaga.
Hindi mo na alam mo ngayon ang kasalan, 1 year, 1 year na nagbabayad na.
Paanong nagbabayad?
O kunyari pagpakasal ng next year, o ngayon pa lang may reservation na, o may bayad na yon.
Hmm. May bayad na.
O minsan ngayon pa lang lahat dina-down payment mo na para makuha mo lahat yung venue, yung church, ang dami nun.
Hmm.
O di paano na?
Eh, pero 'di ba usually ang gumagastos naman diyan ay yung lalaki?
Hindi tayo sure.
Ah, baka siya ang gumastos.
<laughs> Hindi tayo sure diyan. Ngayon kasi share-share. 'Di ba?
Oh, oo nga, tama.
Oh, nung panahon mo.
Nung panahon namin, eh, lalaki talaga ang gumagastos niyan.
Lahat lalaki lang ang gumagastos. Ngayon hindi na, share na.
At saka pagka namanhikan ka, sasabihin nung tatay ng babae, "Alam mo iho, eh, ang katumbas nitong anak ko, eh, isang kalabaw, eh."
Hmm. Ay talaga bibigyan mo?
Ah, kinakailangan magbibigay ka ng kalabaw.
Ng kalabaw?
Oo, kalabaw.
Hmm, talaga?
Oo.
Ano daw Direk, ano daw?
Dote, dote tawag dun. Dowry.
Ay sa Chinese yun, sa Chinese may ganyan kami.
Ah. Yes, 'di ba?
Kasi meron kaming engagement. So sa engagement, ayan, ayoko na magsalita baka magalit yung mga Chinese sa akin dito.
Yes. Pero sa Chinese, sino ba ang nagbibigay, yung lalaki o yung babae? Yung lalaki.
Lalaki, oo.
Sa Pilipinas gano'n din.
Oo, usually
Yung lalaki ang nagbibigay ng dote dun sa pamilya nung babaeng mapapangasawa niya.
yes. Yeah, iba sa Inglaterra.
Ah, yung dowry, dowry ng babae naman.
Babae. Yes, sa Inglaterra iba, pero sa Chinese iba rin.
Ah.
Sa Chinese nagbibigay yung lalaki.
Mm. Ayun, pareho ng Pilipinas.
'Yan, oh, anyway, so civil.
Hmm. Minana ng Pilipinas 'yon sa mga Chinese.
Okey. So ang tanong ko, kung civil offense 'yan, so pwede niyang isama yung psychological na nangyaring damage na nangyari o kaya yung mga lahat ng deposit niya, lahat ng binigay niya, tsaka kahihiyan ng buong pamilya niya.
Hmm. Hmm. Mhm.
Naka-quantify ba yun?
Although, yes. Although ngayon, parang hindi na yata malaking kahihiyan ngayon 'yan kasi uso na.
Ah, ay parang alam ko 'yan mga artista na ganyanan na, eh, oo, madami-dami 'yon, oo.
Mm. Eh, kasi oo. Oo, eh, kasi pagka
Uso-uso.
'pag inilagay mo sa vlog mo parang naku, lalaki ang ano mo, eh.
Naku, oh, ay teka muna, wait a minute, kapeng mainit, aba'y may singsing 'yan, mahal din ang singsing. Eh, kung yung babae ang umalis?
Paanong umalis? Siya yung
Siya yung nawala, mahal ang singsing na ano, engagement.
singsing na brilyante?
Ay naku, brilyante.
Hindi puwit ng baso. <laughs>
<laughs> Hindi moissanite. <laughs> Eh, papaano yun? Isosoli?
Ay dapat isauli.
Eh, papaano yung mga regalo?
Well, kung yung mga regalo ay dahil sa sila'y ikakasal, ay dapat isauli.
Ay, may sulian.
Pero kung niregaluhan ka ng chocolate, baka isasauli mo pa ba yun?
Kainin ko na lang, ano ba?
Hindi, ay palitan mo yung chocolate, ha? Pwede bang gano'n? Hindi na yun. Yun lang mga regalo na ibinigay dahil sa ikakasal.
Babato ko yung balat. Okey.
Halimbawa, yung kapitbahay mo, inimbita mo, sabi niya, oy, yung regalo ko, papadala ko na bukas, ha, maski bukas ang kasal nyo.
Oo. Tama.
Eh kasi ngayon, ipapadala ko na ngayon kasi maski bukas ang kasal niyo, papadala ko na.
Ngayon nandiyan na, oo. Mm.
Eh kasi yung malaki kasi yung kahon eh.
Oo nga.
Eh ano ba yun sa loob ng kahon? Malaki. Eh punch bowl. <laughs> Laki nun. <laughs>
Parang experience mo 'yan. <laughs>
Ah, punch bowl. O kaya, ay naku po, ano yan, stand fan eh.
Ah, gano'n, sige.
Ah, di ba? Laki.
Okey, laki.
Laki. O kaya, washing machine eh.
Tuwang-tuwa ka naman? Tuwang-tuwa ka naman, oh, 'di ba?
<laughs> Eh, syempre, di ba?
Oh, siyempre binigay regalo. Oh, isosoli?
Ah, ngayon, eh, hindi natuloy ang kasal.
Isosoli?
Ah, di syempre, sasauli mo yon.
Okey.
Di ba?
Eh, kasi hindi naman sila kumain.
At saka hindi lang yun, hindi natuloy yung kasal eh. Kaya ako lang naman nireregalo sa inyo yan kasi makakasal kayo eh. Mag-start kayo ng pamilya nyo at may magagamit kayo sa bagong buhay ninyo.
Hmm, okey. Ah, sige. Anyway, punta ka sa abogado, friend.
Okay.
Kawawa ka naman, friend. Pero siguro, 'wag nating sabihin kawawa ka. Ang sabihin natin, buti na lang hindi ako napunta sa isang irresponsableng tao.
Oo, parang mas blessing in disguise pa yan.
Blessing yon always. Sabi ko nga, sa isang sitwasyon na hindi maganda, lagi mong titingnan na maganda ang nangyari.
Mm. Mm. Mm.
Dahil kung hindi, ay bay mas grabe pa siguro.
Mm.
Anyway, ito naman si Mark, 45 years old, ng Cavite. Dati po akong OFW at nag-TNT po ako ng matagal. Nawala po ako ng komunikasyon sa misis ko ng halos 5 taon. Umuwi po ako dito noong January at pagdating ko po ay may kinakasama ng iba ang misis ko. Pwede ko po ba siyang kasuhan ng pangangalunya?
Adultery.
5 years siyang nawala. Saan ka nagpunta?
Mm.
Hindi ka man lang nagparamdam. Bakit naman wala kang paramdam ng 5 years?
Nagpadala kaya siya ng sustento kay Mrs.?
Ay malamang walay.
Oo.
Eh pero kahit na nagti-TNT ka, sorry ha Mark ha, pero sorry talaga Mark ha, parang ang babaw ng dahilan para sabihin mo sa akin mawalan ka ng komunikasyon dahil nag-TNT ka.
Mm. Hindi, eh, pero maski nawalan sila ng komunikasyon, at ito namang si lalaki ay nanatiling tapat.
Hello? Di tayo sure dyan.
Kaya, <laughs> o si Mark eh.
Ay hindi, sorry Mark ha. Judgmental ba ako? Sorry naman. Oo, Mark, oo.
Ngayon, Mark, kung ikaw ay hindi naging tapat sa misis mo, nagkaroon ka ng relasyon sa bansa kung saan ka nag-TNT, ay hindi naman fair. Nakakasuhan mo yung asawa mo rito na nakakita ng ibang makakasama. Oo.
Tama. Pero 5 years kasi, may tatanungin ako sa'yo, attorney.
Ah. Hindi, pero bago yon, kasuhan mo man kasi yan ng adultery,
Kasi, Yes, sige, maganda yung sasabihin mo.
may depensa.
May depensa.
Oo, ang depensa, recrimination, ay siya rin ay guilty of the same offense. So yung po kasing pumupunta sa husgado ay kinakailangang merong malinis na kamay. He who comes to court must come with clean hands.
Naghugas eh.
Dapat hindi, wala kang kasalanan. Eh, pero kung kayo ay meron ding kinasama doon sa ibang bansa kung saan kayo ay nag-TNT, ay magiging depensa po ni Mrs. yun.
Okay, may question ako.
Mm.
What if, sabihin na natin na nag-TNT siya, hindi siya na talaga nagparamdam. At sinabi ni Mrs., hindi ko alam kung saan ko siya hahanapin eh. Ni hindi siya nagparamdam sa akin ng 5 taon, wala siyang sustento, wala siyang tawag.
Baka patay na.
Baka patay na, 5 taon.
Mm.
Eh, pwede namang nag-TNT ka, may telepono ka, kumikita ka naman siguro ng pera kasi kung hindi, patay ka na. By now, kung hindi ka kumita ng pera, di ba?
Mhm.
I'm sure one way or the other, meron kang paramdam, hindi naman kami nawawala dito, hindi ka nagkipag-communicate.
Mhm.
Ano ba ang sinasabi ng batas dyan, attorney?
Abandonment ang tawag diyan.
So, baliktarin natin, siya pa ang may kasalanan.
<laughs> Yes, kasi siya yung nag-abandon na kay Mrs.
<laughs> Pwede ba yon?
eh.
Oo nga. Eh, sa tingin mo ba, yung kaso ng pangungulunya,
Pero kung yung kasing abandonment ay hindi ito dahilan para mangaliwa.
ay may point ka naman dyan.
Kinakailangang, oo, maski nga, yun ay ground lang for legal separation eh. Eh pero pagka maski naman may legal separation, ay hindi ka rin dapat na mangangaliwa.
Eh, tanong ko, eh, kung akala niya patay na?
Mm. Ah, dapat po ay nagpa-file tayo, pero hindi naman pala siya mag-aasawa. Kasi kung mag-aasawa uli, dapat ay mag-file ng petisyon para ideklara ang nawawalang asawa na presumptively dead.
Eh, sabi niya kinakasama lang naman.
Eh, pero kinakasama lang kasi. Opo.
So, pwede ba niyang sabihin na adultery na yan?
Magandang katanungan yan.
Eh, hindi kita makita eh. 5 taon.
Mhm. Mhm.
Are you telling me I have to wait and wait and wait for 5 years?
Mhm. In the meantime, meron naman nandito.
5 long years? I have somebody beside me caring for me.
Oo, yes.
So, paano na yon?
Parang ano ka, ah?
<laughs> Okay, sa susunod na tanong na tayo. Okay, next question please.
<laughs>
Si Carmen. Ay, teka muna, bago yon.
Hmm.
So, sa tingin mo ba si Mark, aside from dun sa sinabi mo na sa kanya, eh, meron ba siyang dahilan or magiging malakas ba ang kanyang kaso for adultery na ifa-file sa misis niya?
Hmm. Pero kasi kung ako ikaw, Mark, wag mo nang pailan.
Kaya nga, ano ba?
Oo, mag-legal separation na kayo.
Move on, move on. <laughs> Yes.
Pareho naman kayong merong pagkukulang. So, move on na, legal separation.
Tama, move on. At saka mahal ang ba, yun sabihin mo.
At balik ka na dun sa bansa kung saan ka nag-TNT.
Sabihin mo sa kanya, mahal.
<laughs> Hindi, palagay na natin na meron siyang datong kasi siya ay galing sa ibang bansa.
O tingnan mo, datong talaga, halatang ano eh.
Hindi pa. Luma na eh, no?
<laughs> Luma.
Ano ba ngayon yan? Hindi na datong yan eh.
<laughs> Ano ngayon sa, ano daw, hindi, ano sa Gen Z ngayon ng pera? Ah, wala.
Yung mga Gen Z, ha?
Ah, anda. O ikaw kasi datong.
And kami kasi datong.
Ngayon, anda.
<laughs> At saka nung panahon namin, pag sinabing datong, islang na slang pa yon, di ba?
<laughs> Halata sa edad. Eh, ano yung tapwe?
Datong. Ay, tapwe 50 yon.
<laughs> Tignan mo.
<laughs> 50 et neb.
Marami makaka-relate. Ano etneb?
20. <laughs>
<laughs> Okay. Sige, anyway, o wag na lang. Magkalimutan na kayo ng mga kasalanan and move on. Kasi nga naman, tama naman na kahit may pera ka, magsasayang ka lang ng pera. No? Eh di bibigay mo lang sa abogado.
At tsaka what will you accomplish out of it?
No? <laughs>
Parurusahan mo yung misis mo.
Yeah, that's true. That's true. Parehas lang. Lalo na siguro kung may anak ka, no?
Oo.
Kawawa naman. Okay. So, ito naman si Carmen ng Mindoro. Ay, may tanong sa'yo.
Sige.
Oo. Carmen, may datong ka. <laughs> Carmen, good evening.
Good evening po, attorney.
Sige po. Magandang gabi po.
Magtatanong lang, magtatanong lang po ako, attorney, para po sa mga magulang ko sa probinsya. 15 years na po nakatayo ang aming bahay. Ngayon po ay pinapatibag na po ang aming bahay dahil may nakabili na daw po ng lupa na tinatayuan namin. Karapatan ko po ba na humingi ng pampatayo man lang ng aming bahay dahil sisirain na po nila ang aming bahay? Mahirap lang po kami. Isang doktor po ang nakabili. Inisip ko lang po ang mga magulang ko. Salamat po.
Ay, pwede po bang
Hinay-hinay tayo ng konti. Ang bilis eh. Nawala ako sa gitna.
magtanong ng paglilinaw, no?
Oo.
Ang sabi po ninyo, yung lupa na kinatatayuan ng bahay ng magulang nyo ay hindi sa kanila.
Tama po ba?
Sa amin po. Sa amin po, attorney.
Ay, kayo po ang may-ari ng lupa?
O sa magulang nyo?
Sa magulang po.
Ay, bakit po naibenta kung kanila ng iba, kung kanila yung lupa?
Ah, magulang.
Na-confuse na siya, attorney.
Oo nga. Kasi sabi niya, ginigiba na yung bahay at pinapaalis na sila. Eh kung kanila yung lupa, sino po ang nagbenta ng lupa?
Naibenta po ng magulang po, attorney.
Ah, so ibinenta ng magulang mo.
Po.
Eh di natural, yun naman bumili, may karapatan naman siya na gamitin yung lupa kasi binayaran niya yung mga magulang mo at naibenta niya. Naibenta nila.
So, maaari talaga silang mapaalis?
O, talaga pong aalis sila.
Oo. O, kasi binenta nyo na eh.
Kasi po binenta nila eh.
Oo. So, wala nang question.
Opo, opo.
Oo. Nakuha niyo po?
Yes po.
Oh, binenta na po kasi nila.
Yes po.
At sila naman eh, nabayaran po ba sila?
Ng buo. Ayan. Sige, tanong natin yan.
Di pa po.
Ay, hindi pa.
Ay, kung hindi pa po sila nababayaran, huwag silang aalis. Pumunta na po sila sa abogado.
Oh, hindi pa pala bayad.
Ay, hindi pa pala bayad eh.
Oo. Ano yan?
Opo.
Nag-down payment o earnest money? Ganon? Paano ho yan? Carmen?
Yes po.
Oo.
Titibagin po kasi nila yung bahay po. Eh, wala po kaming malilipatan.
Hindi.
Ah, hindi po, yung po kasing malilipatan, hindi po kasi obligasyon ito noong nakabili.
Mm.
Kasi po yung nakabili ay hindi naman nila kayo pinwersa na ibenta sa kanila.
Ibenta. Mm.
At sila naman po nga ay magbabayad. Pero ano po kaya ang kanilang kasunduan? Kasi po kung ang kasunduan po nila ay hindi maliwanag, dapat na hindi sila aalis hangga't hindi sila fully paid. Kaya kung meron pa palang dapat bayaran, wag po silang umalis kasi baka hindi na sila bayaran.
Oo. Tama.
Opo, kaya ngayon kinakailangan pong pumunta sila sa abogado para po mapigilan yung pagpapaalis sa kanila o yung paggiba sa bahay nila.
Mm.
Kasi po hindi pa sila bayad. Ngayon, yung pong abogado na pupuntahan ninyo, natural, hahanapin yung papeles ng bilihan na pinirmahan nung magulang ninyo, nakapangalan doon sa bumili. Titingnan po ng abogado yan para makita kung ano ba talaga ang naging kasunduan nila. Pero hindi po problema nung nakabili kung saan sila lilipat. Ay, kasi po, meron naman pong bayad na ibinigay sa kanila. At yung bayad na ibinigay sa kanila ay pinipresume siyempre noon nakabili na yun ang gagamitin nila para humanap ng lilipatan.
Mm. Okay. Nakuha mo, Carmen?
Yes po, attorney.
Oo.
Sige po, attorney.
Oo.
Ah, sige po, maraming salamat po.
Ano po yun?
Tatanungin ko po muna mga magulang ko po.
Sige po, at balik na lang po kayo sa amin kapag ka na,
Naawa lang
Tawag kayo ulit.
opo, tawag kayo uli, opo.
po kasi. Sige po.
Okay, thank you, Carmen.
Sige po, thank you po.
Okay, thank you. Alright, eto naman, si Marta ng Bulacan, 62 years old na ito, attorney.
Hmm.
Pwede ko po bang ireklamo ang grocery? Ah, okay. Yung grocery na hindi daw nagbigay sa kanya ng senior citizen discount dahil naiwan ko po yung booklet pero may card naman ako na ipinakita sa kahera. Ah, okay. Madalas na nangyayari ito.
Hmm.
Yung naiiwanan ng mga senior citizens, yung kanilang booklet.
Mhm.
Oo. Yun yung tanong niya. Kasi hindi siya binigyan.
Oo nga eh.
Eh ngayon kasi, pag PWD at saka seniors, merong deduction na 125 maximum. May mga grocery stores na hindi na tinitingnan kung anong binili mo, 125 agad ang kaltas. Meron namang mga groceries na at the end of everything, saka lang nakikita kung magkano yung nababawas. Minsan 123 lang, minsan 85 pesos, ganyan.
Oo. Eh, sa kasamaang palad po kasi, hinihingi po kasi ng batas na dapat kung grocery po ang ating binili, kinakailangan na hindi lang yung senior citizen ang ating ipapakita, kung hindi pati yung booklet.
Correct. Correct.
Kasi po, ito ay isang paraan para maiwasan naman po yung ginagawa ng ibang senior citizen na nandadaya.
Nadodoble-doble.
Kasi pala sila ay nagsha-shopping para sa ibang tao.
Kasi ang weekly budget, if I'm not mistaken, ang weekly budget po kasi is 125. Kaya hinihingi ho yung booklet sa inyo. Minsan, ang nabibili at nabibili nyo lang, ang may discount, kasi necessity lang yung binibigyan ng discount eh, di ba?
Hmm. Hindi naman lahat ng bagay.
Hindi lahat ng bagay. So minsan ang nakukuha nyo lang 60 pesos na discount. Eh pwede nyo pang magamit yung remaining kung hindi pa siya naglalapse ng 1 week.
Mhm.
So sinusulat ho yan doon sa booklet.
Mhm. Mhm.
So kailangan ho talaga ng booklet.
Ngayon, kung wala namang kasing booklet, baka naman sumobra dun sa itinatadhana ng batas.
Yes.
Eh, kasi alam po ninyo, malaking kawalan din ito doon sa mga grocery.
O kaya nga may Oo, kaya nga merong clamor ngayon na yung mga fake na PWDs na may discount din at mga fake na senior citizen cards.
Yung iba nga nagrereklamo na eh. Mm.
Although yung fake senior citizen card, medyo mahirap na yun kasi pag nakita mo yung tao, medyo halata mo na. Not unless mukha talaga siyang 80 na hindi pa siya 80.
Di ba? Oo, pero ako sabi ko senior ako, ayaw maniwala eh.
Ay naman, talaga naman.
Ah, kita mo naman, ha.
Hindi talaga ako naniniwala. Meron ba tayong...
Ako, di ako naniniwalang senior ka eh.
Ah, okay.
Ah, di ba? <laughs>
Hindi sila natawa.
Hindi naman nakakatawa yun kasi talaga namang hindi ka senior. Hindi ba?
Yun.
May 40 ka na ba?
<laughs> Ay, naku, wag tayo. Next question, please. <laughs> So anyway, so yun yun, kailangan talaga ng card.
Hmm.
Okay, wag na kayo magtampo.
Pero ngayon, tinanggalan ng card sa gamot.
Ayan, o yun. Sa gamot lang.
Pagkagamot, tinanggal na yung tinanggal, hindi, yung booklet ang tinanggal.
Wala nang card-card. Okay. Ay, sorry, sorry.
Yung booklet, tinanggal ang booklet.
Booklet. <laughs> Yung card, nandoon pa rin. Yung booklet na lang.
Yung booklet na lang.
Okay. Anyway, oy, nako, maraming salamat sa inyong pagtutok sa atin ngayong araw na ito, ha.
Mm.
Do not forget, 7 o'clock po ng gabi. Dito pa rin yan sa Signal 101. Dito pa rin yan sa YouTube at Facebook Live. Diba? Hanggang sa susunod, ako po ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Mhm. Atty. Danicon po, ang abogado de Campanilla ng Bayan. Hanggang sa susunod.
Bye!